Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana ay kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa salitang muling nabuhay at kamatayan. Ito ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman naniniwala tayong bubuhayin ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Munting pagninilay na ngayon ay sinabi ko nga na nasa karanasan ako ngayon ng kalungkutan at dahil sa kamatayan ng aking mentor, aking matagal na naging kasama, direktor, at makasama sa mga integration, processing sa Intercongregational Theological Center. Ito ay sa katauhan ni Father Oscar Ante na siyang nagbigay sa akin ng inspirasyon sa buhay paglilingkod. Malaki ang naitulong niya sa akin, sa aking paghuhubog. Unang-una, ang pagbibigay niya ng inspirasyon na ang kahalagahan ng partnership sa pagtatayo ng simbahan ng kaharian ng Diyos dito sa lupa at sa langit ay hindi lamang sa mga nagpapari o mga pari, kundi ito ay partnership ng mga laiko at mga taong nagbibigay ng sarili sa paglilingkod para sa komunidad at para sa Diyos. Kaya para na ngayon ay binisita ko siya kasama ang aking pamilya na Nakahimlay. At nakita ko na ang daming mga taong nagsasalita tungkol sa kanya. Mga tao na natouch at nagkaroon ng inspirasyon sa kanyang buhay. Nagkaroon ng halimbawa ang kanyang itinuturo na missiology, ang kanyang itinuturo na teolohiya ay isinasagawa niya sa gawa. Maraming nagtataka na itong pare na ito, kahit siya ay naging provincial, isa sa pinakamataas na namumuno sa mga Fransiskano at gayon din sa Intercongregational Theological Center, ay napaka-humble, no? Sabi ng isang tao, nakita namin yung pare na yan na walang kaangas-angas, no? Kami ay magagarang nakasakay sa sasakyan habang ito namang pare na ito ay nagsasakay sa public, sa mga jeep. <coughs> Sorry po. At nakita nila ang kasimplihan. Sa akin, napakaganda ng kanyang halimbawa. Ang misyon na sinasabi niya ay binibigyan niya ng patotoo sa kanyang buhay. Napakalapit sa mga tao, mayroong theological concern at handang makinig sa kapwa. Ito siguro ang sa akin ay call to action din para sa akin na ang kahalagahan ng buhay ay nagbigay ng bakas sa atin. Ano ang bakas na ibinigay? Ang kasimplihan ng buhay, ang paglilingkod hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang buhay, at patuloy na pagninilay at pagpapahayag ng salita ng Diyos, ang gospel values sa larangan ng komunidad, sa larangan ng pagtuturo, at sa larangan ng pagkakaibigan. So napakadaming tatak ang naibigay sa akin ng paring ito, tatak pastoral. At ito'y babaunin ko at magiging hamon upang ang teolohiya na ibinahagi niya ay maisakatuparan, maibahagi at patuloy na maging buhay sa larangan ng pastoral, theology at spirituality. So, ang palagi kong napapakinggan sa kanya ay ayon pa rin sa panalangin ni San Francisco na "Welcome, Sister Death." So, ang nais ko lang ipahiwatig ay isang pagpupugay kay Father Oka at sa lahat na nagbigay ng buhay para sa paglilingkod at para sa bayan. So ito po muna ang aking ibabahagi at ako ay muling umaasa na sana tayong mga nabubuhay ay magkaroon ng paghahanda at patuloy na misyon sa ating pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa. So ito po muna ang aking ibabahagi, si Kuya Nanding M. At God bless po sa ating lahat.